Pinalala ng high tide ang baha sa ilang lugar sa Bulacan, kaya hanggang ngayon ay hindi pa rin humuhupa ang tubig. Hiling ng mga residente, taasan ang kanilang kalsada. Nasa frontline balitang yan si JC Cosico.
Namamangka ang ilang residente dito sa Sitio Dulo, Marimel sa Barangay Lambakin sa Marilao, Bulacan. Umabot kasi hanggang lieg ang baha roon kahapon matapos umapaw ang kalapit na ilog sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Enteng.
Hindi naman din namin alam na biglang biglang tataas yung tubig. Umuulan pero pahinto-hinto. Nakapanghina na talaga kasi hindi pa kami natatapos maglaba ng mga damit na nabaha nung Karina, tsaka yung mga gamit hindi pa nalilinis. Ito na naman si Bagyong Enteng.
Humupa naman na ang baha, kaya abala ngayon ang mga residente sa paglilinis, gaya ni Blenda na pinasok ng tubig ang bahay. Pero dahil panaka-naka pa rin ang ulan hanggang kanina, di niya maiwasang mangamba.
Kasi pagka tumaas po yung baha, lalo na pagkagabi pa, ang hirap kung saan ka pupunta. Po yung tubig kasi tapos papasok pa ako ng trabaho. Pagbalik, maglilinis na naman po or mag-iigib, yan po. Parang ang hirap po.
Ayon sa Marilao MDRRMO, 8 barangay ang lubog sa baha. Kabilang sa apektado ang ilang parte ng Barangay Poblacion 2 na hanggang tuhod pa rin ang baha. Bukod sa ulang dala ng Bagyong Enteng, nakaapekto rin ang high tide.
Bukod sa flash flood kahapon, may mga nadagdag dahil meron tayong high tide sa oras na ito until hanggang mamayang hapon. Kaya ganun may mga tubig pa rin ibang lugar.
Sa Meycauayan, hanggang binti pa rin ang baha sa ilang parte ng Barangay Lawa dahil sa high tide.
Pag kunting ulan lang po, may tubig na dito kaagad, baha na. Tapos kung sumabay pa po yung high tide, eh gabaywang na po.
Hiling ng mga residente, mapataasan sana ang kalsada. Sabi naman ng barangay, inuuna munang tapusin ang ginagawang pumping station.
Hindi magagawa yung construction kung laging high tide, masisira din po. Hindi rin po kasi ma-construct yung area pag lagi may tubig.
Sa Barangay Maysulaw sa Calumpit, namamangka na rin ang mga residente, lalo't may mga parteng gadibdib ang baha. Pati covered court ng barangay, pinasok na ng tubig. Sa Norzagaray naman, gumuho ang isang tulay dahil sa hagupit ng Bagyong Enteng. Bukod sa Bagyong Enteng at high tide, nakaapekto rin sa pagbaha ang pagpapakawala ng tubig ng Bustos Dam at Ipo Dam. Sa kabuuan, umabot sa higit 11,000 residente sa Bulacan ang lumikas. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.